Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Nasa kabuuang dalawamput siyam na libo anim na raan at apatnapung kandidato ang naitalang naghain ng kanilang Certificate of Candidacy o C O C sa Negros Occidental. Naging mapayapa at maayos naman ang anim na araw na nakatakdang paghahain ng C O C para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E sa naturang lugar. Matapos nito, nagbabala naman ang COMELEC sa mga kandidato sa pagsasagawa ng premature campaigning, gayong hindi pa simula ng opisyal na panahon ng kampanyahan mula ikalabing siyam ng Oktubre hanggang ikadalawamput walo. Idinadaing ng mga magsasaka ng sibuyas kay Agriculture Secretary at Pangulong Bongbong Marcos na ipahinto sa Bureau of Plant Industry ang pag-angkat ng sibuyas sa merkado. Umaaray ang mga magsasaka dahil sa pagbaba ng presyo ng mga lokal na sibuyas sa cold storage facilities na nasa pitumpung piso kada kilo kumpara sa dating isang daan at tatlumpung piso. Tugon naman ni Agriculture Assistant Secretary Rex Estoperez, handa umano silang ipagpaliban ang pagpapalabas ng mga imported na sibuyas upang payagan ang mga lokal na magsasaka na makapaglabas na kanilang supply na maaaring maimbak sa loob ng apat na buwan. Ayon sa Department of Health o D O H, mula ikadalawamput walo ng Agosto hanggang ikatlo ng Setyembre, higit, higit pitong daan na bagong kaso ng COVID nineteen ang naitala sa bansa. Ang average na bilang ng mga bagong kaso kada araw ngayong linggo ay nasa isang daan at labing isa, mas mababa ng tatlong porsyento kung ikukumpara sa mga kaso noong ikadalawamput isa ng hanggang ikadalawamput pito ng Agosto. Samantala, mayroon namang naitalang limang pumanaw kung saan ito ay hindi kabilang sa datos mula ikadalawamput isa ng Agosto hanggang ikatlo ng Setyembre. Mula noong Enero noong twenty twenty, nasa mahigit apat na milyon na ng COVID nineteen cases ang naitala at higit animnapu't anim na libong pumanaw ang naiulat sa buong bansa. Pinalalahanan ng D O H ang publiko na huwag maging kampante sa banta ng COVID nineteen. Bagkus ay ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards sa ilalim ng Alert Level one.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro, abangan ang iba pang ulat dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, mga magsasaka daing na ihinto ang pag-angkat dahil sa bagsak presyong sibuyas. D O E nagpatupad ng price freeze bunsod ng kalamidad na dala ng Goring. D O H nagbabala sa publiko ukol sa maling artikulo sa Diabetes Cure. Dagdag pondo para sa Intel Fund ng P C G isinusulong sa Kongreso. D T I at iba pang ahensya nagsiyasat ng presyo ng bigas sa merkado ng Quezon City. Gilas Pilipinas aabante sa Olympic Qualifying Tournament. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos, titiyakin ng Department of Trade and Industry o D T I ang agarang distribusyon para sa mga rice retailers na maaapektuhan ng mandatong price cap sa bansa. Sa pamamagitan ng pagtatalaga ng Special Task Force na direktiba ni D T I Secretary Fred Pascual, ito ay tututok upang makapagbigay ng tulong sa rice retailers bilang pinansyal, pagpapautang, transportasyon at koneksyon sa merkado. Ayon naman kay Assistant Secretary Agaton Uvero, nagsisimula na ang profiling and validation upang matukoy ang mga beneficiaries sa pakikipagtulungan ng mga local government units at local price coordinating councils. Nitong kamakailan lamang ay sinabi ng Department of Health o D O H na ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes ay maiiwasan sa pamamagitan ng malusog na pamumuhay at hindi ng ilang produkto na ibinebenta online. Ito ay matapos kumalat ang isang artikulo na ginagamit ang pangalan ni D O H Secretary Teodoro Herbosa at ng University of the Philippines Gen- Philippine General Hospital. Isinaad sa artikulo ang tungkol sa pakikipagtulungan ng D O H sa U P P G H upang matulungan ang mga Pilipinong may diabetes na mahanap ang tamang paraan upang ma-stabilize umano ang kanilang blood sugar sa bahay. Nilinaw ng D O H na walang pahayag na ginawa ang kagaw- kagawaran at mga opisyal nito. Pinalalahanan din ng D O H ang publiko na kumuha ng impormasyon mula lamang sa mga lehitimong source at plataporma ng mga ahensya ng gobyerno. Sa pagsasagawa ng Indo-Pacific Environmental Security Forum o I P E S F ngayong taon, nakilahok ang Department of Environmental and Natural Resources upang talakayin ang katatagan ng kapaligiran sa pamamagitan ng kooperasyon. Ang pangyayaring ito ay binubuo ng mga gawaing nakasentro sa paggamit ng data science, climate risk management at climate finance literacy. Bahagi rin dito ang konserbasyon sa coral reefs, mangrove at seagrass areas sa pamamagitan ng Pacific Island Blue Carbon Knowledge Exchange. Ang taunang I P E S F ay naglalayong pagbuklurin ang mga bansa sa Asya upang palawigin ang kamalayan ng publiko at pribadong sektor sa pangangalaga ng likas na yaman. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro, abangan ang iba pang ulat dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, mga magsasaka daing na ihinto ang pag-angkat dahil sa bagsak presyong sibuyas. D O E nagpatupad ng price freeze bunsod ng kalamidad na dala ng Goring. D O H nagbabala sa publiko ukol sa maling artikulo sa Diabetes Cure. Dagdag pondo para sa Intel Fund ng P C G isinusulong sa Kongreso. D T I at iba pang ahensya nagsiyasat ng presyo ng bigas sa merkado ng Quezon City. Gilas Pilipinas aabante sa Olympic Qualifying Tournament. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Nagpaabot ng limang bilyong halaga ng tulong ang Department of Social Welfare and Development sa mga individual at pamilyang naapektuhan ng Bagyong Goring at Hanas sa Ilocos Region. Nitong ikaapat ng Setyembre, nakapag-abot na ng limang libong food packs na nagkakahalaga ng two point six million pesos sa second District ng Ilocos Sur at labing dalawang libong food packs naman sa mga satellite warehouses ng rehiyon. Ayon sa datos ng D S W D, umabot na sa higit na tatlumpung libong pamilya o mahigit isang daang libong individual sa apatnapu't tatlong local government sa rehiyon ang naapektuhan ng nasabing mga bagyo. Gagamit na ng artificial intelligence ang P S A sa pagsasagawa ng census. Danisa Lopez para sa ibang detalye.
Mas paiigtingin na ng Philippine Statistics Authority o P S A ang paggamit sa makabagong teknolohiya kabilang ng Artificial Intelligence o A I sa pagsasagawa ng Census of Agriculture and Fisheries o C A F. Ayon kay P S A ten Officer in Charge Janet Aves, ang paggamit ng Computer-Aided Personal Interviews o C A P I ay ang magpapabilis sa proseso ng pagkuha ng census at wastong impormasyon. Dagdag pa niya, nagkasundo na rin ang ahensya at D O S T A S T I sa paglulunsad ng Artificial Intelligence for C A F Project. Sa paggamit ng A I, naniniwala si Alves na isa itong malaking tulong at kapaki-pakinabang sa ahensya upang mapadali ang pagkuha ng mga datos. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Agad na rumesponde ang Philippine Coast Guard o P C G sa oil spill na kinasasangkutan ng M T U G Sugbo three nitong kamakailan lamang sa kalapit na karagatan ng Naga Anchorage sa Cebu. Nagtalaga ang P C G team ng tatlong segment ng oil spill boom, absorbent pods at mga absorbent boom upang kontrolin ang oil spill. Batay sa investigasyon, tumawag sa P C G ang distress vessel para iulat na nakatagpo sila ng hull damage sa steering portion sa loob ng engine room. Dahil sa hindi magandang kondisyon ng dagat, inatasan ng lahat ng tripulante na iwanan ang barko para sa kaligtasan bago ito tuluyang lumubog.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro, abangan ang iba pang ulat dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, mga magsasaka daing na ihinto ang pag-angkat dahil sa bagsak presyong sibuyas. D O E nagpatupad ng price freeze bunsod ng kalamidad na dala ng Goring. D O H nagbabala sa publiko ukol sa maling artikulo sa Diabetes Cure. Dagdag pondo para sa Intel Fund ng P C G isinusulong sa Kongreso. D T I at iba pang ahensya nagsiyasat ng presyo ng bigas sa merkado ng Quezon City. Gilas Pilipinas aabante sa Olympic Qualifying Tournament. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.